Magandang araw sa lahat. At ngayon ay magdi-deliver tayo ng mga bagong kaalaman. Ito ay hinggil sa mga elemento ng awiting bayan. Pag sinabi nating awiting bayan o folk song, ito mga yung mga tradisyonal o yung bago pa dumating ang mga mananakop, ito yung mga inaawit sa bawat lugar sa Pilipinas. So tingnan natin kung ano yung mga elemento. Ang mga awiting bayan ay nagsimula bilang mga tulang pinalaganap. Ibig sabihin, noong hindi pa dumating ang mga mananakop katulad ng mga Kastila, Amerikano, ay mayroon na tayong tula. At itong tula ay nilalagyan ng tuno, uh, tono o himig at inaawit na siya ng marami. Pag sinabi nating pinalag- pinalaganap, nag-spread, no? At ito ay sumikat dahil sa paraang pasalindila. Ibig sabihin ay hindi nasusulat. Ibig sabihin gamit lamang ang bibig na nasasambit at naibabahagi sa iba. Ang mga awiting ito ay nananahan sa isip ng mga ninuno. Ibig sabihin nasa utak na na nasa isipan lang ng ating mga ninuno. At naisalin, ibig sabihin naisalin, naipasa, na transfer hanggang sa kasalukuyang henerasyon. Ang mga elemento ng awiting bayan ay mahalaga sa pag-unawa at pagsusuri ng iba't ibang uri ng awiting bayan at nagbibigay ang mga ito ng mas malalim na kahulugan at konteksto sa bawat awit. Ibig sabihin, naaayon sa lugar ang mga inaawit na isang mga halimbawa ng awiting bayan, katulad ng Paru-parong Bukid na pinapakita kung gaano kaganda yung mga paru-paro na nakikita natin sa kabukiran na kay sigla, no, ng mga kulay ng mga paru-paro, katulad ng mga kantang Magtanim ay Di Biro na pinapakita ang gaano kahirap ang pagtatanim ng mga magsasaka at iba pang mga kanta. Narito yung mga ilang elemento ng awiting bayan. Meron ditong apat. Una, persona. Ikalawa, sukat at tugma. Pangatlo, talinghaga. At pang-apat ay estilo. Ang persona, ito ang tinig o karakter na nagsasalita o nagpapahayag sa awit. Kung sino yung point of view ng awitin na iyon. Ikalawa, ang sukat at tugma. Ito, ang sukat, ang bilang ng pantig. Kung ibig sabihin sa sukat, ilan yung syllable na makikita natin sa linya ng kanta. At ang tugma naman ay ang pagkahawig ng huling pantig. So kung mapapansin ninyo, itong persona nandoon din sa tula at itong sukat at tugma nasa tula din siya. Kasi nga, ang unang anyo ng mga awitin ay tula.
Ang ikatlo naman ay talinghaga na hindi mawawala sa tula. Ito ay paggamit ng malalim na salita. Gumagamit ng mga simbolo, gumagamit ng mga tayutay. At pang-apat ay ang estilo. Ito ay paraan ng pagpapahayag ng makata sa kanyang awit. So, ibig sabihin, may kanya-kanya tayong paraan ng pagkanta o pagkamalikhain. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang abilidad, katulad sa pagkanta. Subukan natin sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Tukuyin ang persona ng halimbawa ng uyayi. Ang uyayi ay ito yung mga kanta para makatulog yung bata. Batang munti, batang munti, matulog ka na. Wala rito ang iyong ina, siya ay bumili ng tinapay. Batang munti, batang munti, matulog ka na. So, maaari niyong i-komento sa baba kung ano yung persona ng or sino yung nagsasalita dito sa awitin na ito. Ikalawa, sukat at tugma. Tukuyin ang sukat ng halimbawa ng dalit at tukuyin kung may tugma ba ito. Pag sinabi nating dalit, ito yung mga kanta na papuri sa Panginoon. Halimbawa, di matawag na demonyo at di marunong manukso, di naman masabing santot, di maalam magmaligro, magmilagro. So dito, mayroon ba siyang tugma? Pwede niyong ikomento kung oo o meron. Kung wala, ipaliwanag kung bakit. At ilan ang sukat ng bawat linya. So, maaari niyong i-komento. Pangatlo ay ang talinghaga. Ah, ba, ibabalik ko dito ha. Yung sukat, yung syllable ng linya, isang linya. Hindi siya uh, kabuang sukat. Ibig sabihin, yung bawat linya. Kung sa tula, yung bawat taludtod. So, punta tayo sa talinghaga. Ipaliwanag ang halimbawa ng dungaw. Dungaw, ito yung mga awit na kung saan nangungulila tayo sa mga nawala sa buhay natin na mahal na mahal natin. So, sa dilim ng gabi, aking nilalamay, tanging larawan mo ang nagiging ilaw. So, dito nakikita ninyo na gumagamit dito ng tayutay, no? So, maaari ninyong ipaliwanag or maaari ninyong ibahagi, komento sa baba, anong klaseng tayutay ang ginamit at anong ibig sabihin ng nagiging ilaw. Okay? Sunod tayo sa panghuli. Ang panghuli ay estilo. So, tukuyin, pasensya, mali yung spelling, tukuyin ang pagkakaiba ng halimbawa sa ibaba. So, ito ay may parehong kanta, tapos maaari niyong bisitahin at isipin pag nilayan ninyo or i-reflect ninyo sa inyong sarili, ano ang paraan ng pagkanta rito at ano yung paraan ng pagkanta, at mapapansin ninyo na may iba't ibang estilo na ginagamit.
At yun lamang at natapos na yung ating pag-deliver ng mga kaalaman. Maraming salamat sa pakikinig.